Close your eyes dapat eh.
Na, blow your titi.
Ganda kaya to. Nakaano na kayo pa? Nakabitan na kayo?
Oh, hindi pa nakakonekta rito.
Umaandar na.
Wala si Lolo. Bukas pa raw eh.
Ah, aayusin pa.
Nasa Bulacan si Lolo.
Luna, close na.
Ah. Close your eyes. Birthday mo ba? Ba't may surprise ka? Ayaw niya kasi ng Kuromi.
Ay.
Ayaw niya.
Gusto ko yung bunny,
Ah, si Cinnamoroll.
Hindi.
yung,
Hindi yun.
Si Cinnamoroll, ano yun eh, white.
Si Melody.
gusto ko yung bunny, yung,
Ayaw color, favorite color.
Open your eyes!
Wow! May kasama pang lunchbox yan ah.
May spoon and fork pa.
You have pencil case.
ang dami naman.
Ang dami naman.
Ah, yan. Tubigan mo. And your spoon and fork.
Si Melody. Wow! Puro Melody.
Ah, lunchbox.
Wow! Oh.
Sabi mo lunchbox. Pencil case.
Wow!
Bakit may ito tsaka ito?
It's okay, Luna.
Okay lang yan.
It's okay. Oh.
Friends niya yun eh.
But yeah.
And your bag.
Wow. Laki naman ng bag mo, be. Kasya ba yun sa ano mo?
Wow.
Unicorn yan?
Hindi.
Hindi. Sabi mo Melody.
Melody.
Oh, what will you say?
Thank you po.
You're welcome.
Ay, kala ko unicorn
You can put your
Oh,
yan.
pencil case here, oh.
Melody.
Ay, Catherine, kanino pera to?
Ow.
Mag-aral ka mabuti ah.
Ito mo nga to, Parang malaki yung bag niya.
Kaya nga.
Eh, may books eh. Kailangan malaki.
Kailangan mo malaki.
Ang laki ng lunchbox mo. <laughs> Akala ko maliit lang.
No, we don't put it there yet. Open it.
Oh, paano mo bubuksan to? Tignan mo nga kung marunong ka magbukas.
Open mo daw. Wow. Ay.
Ay, ang galing naman. Marunong. Oh, tas kunyari kakain na.
Wow. Ay, may kasamang ano. Spoon.
Tas kunyari kakain na, paano ka kakain? No, tas tapos na kunyari kumain, anong gagawin? Ay, yung kutsara iiwanan sa labas.
<laughs>
Ayan. Ayan, ang galing.
Paano mo ko-close?
Oh, paano mo i-close?
Yan. O, ano sabihin mo kay Mami?
Thank you po, Mommy.
Welcome.
Bites daw. May bites ba?
Dito, eto na gagamitin mo.
Magkano?
Opo.
Wow, ang cute naman ng spoon and fork.
Wow!
Kay Lira na lang kayo.
Doon mo lagay sa baso yung pinagbilan mo, ha.
Akin to eh.
<laughs> Sumimango. Kay Lira na lang to, pang baby. Ha?
Perfect. Kasya sa mouth mo.
Ang baby yan, bigay mo na kay Lira yan.
Ayoko.
<laughs> Oh, mag-aral ka mabuti, ha? Ha?
Open mo pencil case mo. Ayun na. Pinuputol na yung ano.
Galing ni Luna. Ang ganda ng pencil case. Eh.
Same kami ni Luna. Ganyan yung kay Ma'am Lani ko eh. Kaso lang, ano siya, hindi siya plastic.
Oh.
Asan ko na po yung lunch box?
Dito yung lunchbox, oh. Yan.
Oh. Oh, yung ano mo.
Yan, puro Melody. Favorite mo ba si Melody?
Ito pa, Tita Kim.
Opo, eh, kasi pink siya oh. Pink naman si
Akala ko gusto mo
Kasi pink siya color pink.
Melody.
purple. Si Kuromi purple eh. Uy, bago na din inuminan mo. Oh, ito na lang dadalhin mo sa school. Hindi na yung Aqua Plus.
Ay! I can put it on my neck.
Yes!
No! Only in your hand.
Yes!
Na, paano to buksan? Oh. Diba? Pe-press mo to. Oh, diba?
Huh?
Oh.
That's parang kada
Oh. Tapos pagko-close. Oh, ikaw nga.
yung mga gamit ni Luna, nagre-remind sa akin.
Ikaw nga.
Ganyan yung water bottle ko dati, pero hindi siya glass. Mahaba siya.
Diba?
Tapos may strong umaano. May straw siya.
Oh. Ito na dadalhin mo sa school. Tapos, dito mo lalagay yung water. Dito, oh, sa side.
O, try mo nga i-wear.
Oh, diba?
Try mo nga i-wear. Try mo i-wear. Yung bag mo.
Oh, suot mo yung bag mo.
Baka ang bigat eh.
Hindi yan.
Hindi. Wala nga laman eh.
Oh. With your hands.
Yung kabila. Oh, diba?
Open mo natin. Adjust mo, Tita Kim.
Oh.
It's not watching.
Medyo ano. What?